Matagal ko nang inaantay.
Matagal na.
Oo, sir.
Okay, T twelve, L, L one, there is diffuse. Diffuse disc bulge, causing mild bilateral neural foraminal narrowing. L one, L two, there is diffuse. L three, L four, diffuse. Okay, L four, L five, diffuse. L five is diffuse. Diffuse all these bulge. T, magmula sa T twelve, L one, L two, L three, L four, paulit-ulit hanggang L five, S one, dextroscoliosis.
Ngayon, sir, ngayon po, ito masakit sa akin. Nakita ko ng anak ko yung, yung ano, pinihit niya.
Hmm.
Sabi ko, yung ano, yung sa bibig.
Alin, alin? Oh.
Nakita niya. Nagbago ng konti yung akin. Ewan ko ba't nawala naman yung boses ko. Mag-iisang taon na sa December.
Hindi ko lang alam. Anong ginawa sa inyo ng anak nyo?
Hindi ko Hindi, parang inano lang yung, para bang yung, kasi mahilig niya ako pamasahe sa anak ko eh.
Hmm.
Kaya,
Pero simula nung minasahe ka na wala yung boss mo.
hindi. Ito lang naman. Wala pang dalawang linggo.
Yung boses mo.
Hindi, ang boses ko, December pa nakaraan.
Nangyari rin sa akin yan, sir. Alam mong ginawa sa akin. Sa ospital pa to, totoo. Nawala rin yung boses ko. Pag umaatching ako, umuubo ko. Nakakabalik na yung boses ko, pero pag umatching ako, kung mapapansin nyo sa video dyan, pabalik-balik yung boses ko, paos. Meron sa akin pinainom na gamot, lalo lang ako nasira.
Wala akong ininom na gamot sa, sa gano'n.
Sa akin, may, pin-, may pinainom sa akin gamot. Nag-fasting ako nung madaling araw, tapos may pinainom sa akin gamot.
Kasi, pinasukan ako ng ano yan eh, wala man sila nakita eh.
Paggising ko ng maga, ang inang yan, kumbaga, nagsisi ako, nagbayad pa ako ng twenty-six mil. Totoo, hindi ko nababanggitin yung ano. Pero talagang nasira yung ano ko nun. Kung mapapansin nyo, madalas akong paus. Dati nakakakanta-kanta pa ako eh.
Hindi.
Nakaka-guilty. Hindi ko maano.
Minsan, alam mo sir, minsan sabi ko, ah, ang dami ko sinasabi.
Mm.
Sinabi ko na, yung sinabi ko, alam ko maliwanag para sa akin, nabigkas.
Mm.
Pero yung, minsan tatanungin sa amin, ano, ano sinasabi mo? Parang nakakairita na yun. Ah, kaya sama, sabi ko na eh, ulitin ko pa ba?
Okay, sige. Diyan ka lang muna. May titignan lang ako rito. Sabihin mo kung masakit ah. Magmula kasi sa, sir, magmula kasi sa T twelve mo, magmula kasi sa T twelve mo, ang nakalagay ron, puro diffuse. Puro diffuse hanggang dito. Hanggang dyan sa S one.
Oo, sir.
S one yan hanggang dyan sa may pinakapuwitan. Magmula rito sa T twelve, yan.
Bugbog sarado yung ano yan. Ngayon, meron kang dextrose.
Dati, dati sir, nung bago pa lang sumakit ito,
Oh, yes po. Mm.
parang malalagot na yung hininga ko eh. Sa sobrang sakit.
Bakit? So, sobrang sakit?
Oo.
Ah, okay. Sige.
Eh, ito ang problema ko, palagi ako may stiff neck dito. Na hindi mo, kahit hilutin mo, wala ka nang maramdaman.
Pero lagi kang may stiff neck. Alam mo kung ano magiging diskarte natin yan? Papalitan natin yung diskarte mo sa unan. Isasabay ko na to. Mamaya tuturuan kita. Okay? Baka, baka meron na rin compression yan. Kasi meron kang dextroscoliosis. Pag sinabing may dextroscoliosis ka, anong pagkakaintindi mo sa dextroscoliosis? Anong pagkakaintindi mo?
Hindi ko na...
Di, out of the blue ka. Ang ibig sabihin ng dextroscoliosis, may tabingi yung spine mo. Ngayon, pag tabingi yung spine mo, may malaki ang posibilidad na makompress yung tinatawag natin spinal cord na makakaapekto sa buong katawan natin. Okay? Yun ang ibig sabihin ng dextroscoliosis, tabinging spine. More on sa gitna. More on sa gitna. Pag levoscoliosis naman, wag na.
At tagal ba sir yun?
More on sa baba naman. Sige. Straight ka lang. Relax lang. Lingon ka nga ron. Kabila. Kabila. Okay naman tayo. Dapat makita mo yung x-ray mo para ano. Okay, relax mo lang katawan mo, sir, ha? Laglag mo lang sa akin. Grabe, oh. Upo ka. Naramdaman mo yun?
Oo, sir. Oo, parang ano eh.
Ngayon pala makakasingaw yung likod mo ng ganyan. Higa kang patagilid. Ay, higa kang patiyaya. Tignan mo yung paa mo, tabingi. Oo. Once na meron kayong problem sa spine, hindi magpapantay yung paa nyo. Hmm. Ano mas mahaba?
Ayun, sir.
Diretso ka lang, ha? Hmm.
Ito.
O, normal lang yun. Normal lang yun. Normal lang yun na ano, hindi talaga, kahit ganyan, oh, okay lang yan. Basta may problem. Pero mangyayari talaga yan. Pero wala kayong dapat ikakaba. Kasi pag sa spine, may problema ka, automatic magre-reflect yan sa baba.
Pero no?
Dapat ganyan, no?
Pero,
Or kaya konting-konti lang. Pero pag gumanyan,
Bale sir lumalabas pagka may hindi pantay, may problem yung sa spine.
sa spine, pangkaraniwan na yun. Kumbaga, Mangyayari talaga yon madalas, ninety-nine percent. Pag may spine problem ka, <laughs> sukatin mo yung paa mo. Pero ang sagot din dyan, aatake lang yun. Tsaka wala naman kayong dapat ikatakot. Kumbaga, nangyayari talaga yun. Kasi tabingi yung ano mo eh.
Mm.
Likod mo eh.
Hmm.
Hindi mo lang napapansin kasi inborn yan yung dextro.
Mm.
Scoliosis, levoscoliosis, inborn yan.
Hmm, hmm.
Hmm. Patay na kagad. Tagilid, sir. Hinahatak lang naman yan eh. Ayusin mo na niya. Pero ito, sir, ah, yung may mga ganitong problem, mag-ingat kayo sa pagbubuhat ng sobrang bibigat. Ha? Magpapatulong kayo pag sobrang bigat, ha? Kasi susumpong ulit yan. Puro diffuse yung ano nyo.
Hindi na ko.
Puro diffuse yung ipit.
Kabilang side po.
Ibig sabihin nun, ipit na yung ano mo, yung mga disc mo.
Kabilang side, sir.
Kaya, kaya huwag kayong magtaka kung sumakit ulit likod nyo. Kunyari, nagbuhat kayo ng, sabihin natin, nag, may binuhat kayong mga aparador.
Minsan nga ganun.
Minsan nga ganon.
Oo.
Totoo yun. Tingnan mo tumutugma. Diba? Kahit hindi ko kayo kilala or ano, sa mga daily works natin, talagang mangyayari yung mga pagsakit ng mga likod-likod yung pagkano. Nagbuhat kayo mabigat. Pero ang sagot din dyan, pabuhat na kay mami tuturo. Naramdaman nyo yung kanina, sarap nung dapa. Para makasingaw yung mga ano, ma-decompress yung mga disc nyo. Huwag na, huwag kayong kabahan kung may tabingi sa likod nyo. Lalo kung mild lang, wala kayong dapat ikatakot. Matakot kayo pag nagbuhat kayo ng mabigat, tas may tumunog. Yan na, sigurado, mamimilipit kayo. Minsan kasi tiwala tayo sa laki ng katawan natin, eh kayang-kaya ko yan. Hindi na ako magpatulong. Pero pagtapos magbuhat, iinda-inda sa higaan. Alright. Kulang po.
Okey na.
Yan lang naman sa akin yung ano eh. Pinakita niya sa akin sa likod. Puro diffuse. Tihaya. Tsaka ito, nagtaka na lang daw siya, biglang nawala yung boses niya.
Taas yung balakang mo, sir.
Ako, ang sakit ulit ng leg.
Taas niyo po 'to.
Uy!
Ano na?
Sige, lagay lang sa dibdib yung kamay, sir. Ayan. Relax lang ha. Inhale. Exhale. Isang taon ng paus. Sir, update nyo kami ng isang linggo ha. Basta dire-diretso lang ano ha. Ha?
Kunin ko, sir.
Mag-video call. Mag-send ka ng video sa amin sa ano ha. Sa page.
Oh, yes, sir.
Okey.
Kung magbaba, kasi ah, paus yung ano niya eh.
Oo.
Tapos, yun nga, try mo lang muna magluya. Tignan natin kung makaka-apekto yung traction kasi baka bigla na lang daw kasi nawala yung, bigla nawala yung boss mo, di ba? Biglaan lang.
Bigla tapos ganito na tuloy-tuloy. Parang hindi ko kinukuha yung salita eh. Sa ilalim.
Ayun nga. Ayun nga, tignan natin kasi sa traction. Tapos yung may mga inalign ako dyan sa ano mo. Tignan natin kung makakasingaw yung mga spinal nerve dyan sa thoracic. Tapos, yun nga, luya lang. Isang linggo straight.
Ano ilalaga ko?
Ano ngayon? Pitpitin mo yung luya.
Tapos,
Laga mo. Parang salabat. Las, salabat talaga yun.
oo. Oo.
Yan, sa almusal, ganun. Tsaka, yung mga ibang inflammation dyan, may natural antibiotic yun eh. Yung mga, yung mga ano dyan. Tanggal yan. Okay, upo. Subukan na natin. Herbal. Herbal, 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 herbal. Pag nakapagluya ka na, huwag ka na magkape ha.
Ayaw.
Huwag ka na magkapeng barako ha. Tigilan mo muna yung kapeng barako. Ano lang muna.
Hmm, pahinga.
Luya-luya lang muna, isang linggo. Malay mo.
Oo.
Diba? Wala namang mawala eh. Hindi ka naman malalason sa luya eh.
Wala.
Oo.
Subukan na natin. Malay mo ma- makabalik yung... Kasi yun lang din ang ginawa ko. Nangyari sa akin yan. Ang problema lang, hindi ako nakabalik na yung... yung kasi dati medyo kumakanta-kanta ako kahit papano eh.
Oo.
Ngayon pag kumakanta ako, alam ko sumasabit talaga.
Oo, parang merong mapupunit na hindi naman.
Sumasabit, hindi ako.
<clears throat> Hindi, hindi kaya.
Yung parang kulang, kulang yung...
Oo.
Yung buga ng hangin.
Oo, yung gusto kong isigaw pa.
Oo.
Ah!
May Oo, parang may bara.
Nagkakaroon ng choke kagad. Tapos, oo, pagka alam ko na umatching ako, Umatsing ako eh, umubo. Dalawang ubo, atsing. Alam ko na, sigurado magbabago. Mapapansin nyo naman sa video dyan, madalas ko rin kino-complain, nawawala yung boses ko.
Hmm.
Hindi, eh, tagal ko na nagaganito, nagdadaldal sa ano, dapat noon pa akong paus. Simula lang nang na-ospital ako, may pinainom sa akin, yun ang pagkakaalala ko, hindi naman talaga ako paus nung na-ospital.
Hmm.
Nung na-ospital ako, isang araw lang, may pinatake sa akin gamot nung madaling araw.
Hmm.
Pagising ko, eh, eh, hindi ako makaano.
Hmm. Mm.
Nagbalik lang, nagbalik lang nung nag-take ako ng ano. Yan, luya-luya. Kinakabahan na ako rito pag na-atching ako. Alam ko na. Tapos sir, malapit ba kayo sa ano? Malapit ba kayo sa dagat? Malayo.
Hindi, ta taga-Tondo na ako eh.
Malayo sir, malayo.
Ay, taga-Tondo ka na pala eh. Ang, pa, ang sasabihin ko sana kung nakalubog ka sa dagat hanggang dito, gumanong ko. Huh! Yung buuin mo yung ah.
Oo.
Ah! Ah! Okay, eh wala. Nandito ka na pala sa Tondo eh. Pero magkaganon naman, tirahin mo lang ng tirahin ng luya.
Pero napunta ka ng Tondo.
Hmm?
Napunta kayo.
Hindi, ewan ko lang kasi dito parang sabi niya dati.
Inabot ko na eh. Dati hindi ko naabot.
Ha?
Hanggang dyan lang eh.
Da? O ngayon, ayan, walang kapalag-palag. Okay, sana bumalik ha. Taya, nalusog.
Dito sir, di niya che-check.